Kumusta po sa inyong lahat? Ako po si Dr. Jose Cruz. Ngayong araw, susuriin natin ang paksa tungkol sa tatlong lugaw na lihim na nagdudulot ng pagkasira ng bato at tatlong lugaw na parang gamot na dapat kainin tuwing umaga. Nagbibigay pugay sa inyong lahat, mga ginang at ginoo. Naisip na ba ninyo na ang isang mangkok ng mainit na lugaw tuwing umaga, isang pagkaing tila malusog at madaling tunawin, ay maaring unti-unting nakakasira ng inyong mga bato araw-araw? Ang bato ay tulad ng solo player na filtering machine ng katawan. Kung tuwing umaga ay pinipilit natin itong magtrabaho ng sobra dahil sa mga pamilyar ngunit maling uri ng lugaw, huli na ang lahat kapag natuklasan. At ngayon din ilalantad ni Dr. Jose Cruz ang tatlong uring lugaw na nakakasama sa bato, na patuloy na kinakain ng marami araw-araw at ibubunyag ang tatlong uri ng lugaw na mabuti para sa bato, na tumutulong sa pag-alis ng toxins, nakakagaan sa tiyan at nagpapalusog. At pakitandaan na mag-subscribe sa Dr. Jose Cruz Official Channel at ibahagi upang malaman din ng inyong mga mahal sa buhay kung paano protektahan ang kanilang mga bato. Tatlong lugaw na lihim na nagdudulot ng pagkasira ng bato. Una, ating kilalanin ang tatlong pamilyar na lugaw sa umaga na maaring lihim na makasama sa bato kung mali ang pagkain o madalas na kinakain. At tingnan natin kung mayroon kayong alinman sa mga sumusunod na ugali upang makapagbago kaagad. Una ay ang lugaw na may karne ng baka, nakakapagpalakas o nakakasira ng bato. Marami ang naniniwala na ang lugaw na may karne ng baka ay pampalakas ng dugo, mayaman sa protina at bakal, at angkop sa mga taong pagod. Totoo na ang karne ng baka ay mayaman sa nutrisyon, ngunit para sa mga taong mahigit 60 taong gulang o may mahinang function ng bato, ang lugaw na may karne ng baka ay maaring maging double-edged sword. Ang pulang karne ay naglalaman ng maraming purine na kapag na-metabolize ay nagiging uric acid. Sa mga taong may bahagyang pagkasira ng bato, ang sobrang uric acid ay mahirap ilabas, naipon sa dugo at maaring maging bato sa bato. Ang bato ay napipilitang mag-filter, tumataas ang presyon ng pag-filter at unti-unting nasisira ang mga selula ng bato.
Ipinapakita rin ng pangmatagalang pananaliksik na ang madalas na pagkain ng pulang karne ay naugnay sa mas mataas na panganib ng pagkasira ng bato. Isang malaking survey na sumubaybay sa loob ng maraming taon ang nagpakita na ang grupo na kumain ng maraming pulang karne ay may mas mataas na panganib ng pagkasira ng bato kumpara sa grupo na kumain ng mas kaunti at pinalitan ang pulang karneng isda, manok o plant-based protein na kapansin-pansing nakatulong sa pagbaba ng panganib. Bukod pa rito, ang lugaw na may karne ng baka ay nilalagyan din ng maraming patis na nagpapataas ng dami ng sodium na pumapasok sa katawan. Ang asin ay nagiging sanhing pagpigil na batong tubig na nagpapataas na presyon sa glomeruli at sa katagalan ay nagdudulot na pinsala sa mikrovaskular na bato. Ang praktikal na payo ay kung gusto pa ring kumain, limitahan ang bahagi ng karne sa humigit kumulang 30 gram o 2 hanggang 3 manipis na hiwa. Kumain ng 1 hanggang 2 beses bawat linggo at iwasan ang labis na paglalagay ng asin. Gumamit ng banayad na pampalasa tulad ng luya, sibuyas, wansui o kaunting sesame oil upang mapanatili ang lasa at mabawasan ang pasanin sa bato. Ang pangalawang uri ay ang lugaw na may isda na may bagoong, tila magaan ngunit mabigat sa bato. Ang lugaw na may isda ay karaniwang itinuturing na magaan sa tiyan, malusog, mayaman sa protina, mababa sa saturated fat, at masarap kung niluto ng tama. Ang problema ay marami ang naglalagay ng bagoong, patis, o kinakain kasama ng pagkaing maalat upang lalong sumarap. Ang sobrang asin ay nagiging sanhi ng pagpigil ng katawan ng tubig, na nagpapataas ng dami ng dugo at presyon ng pagfilter ng bato. Unti-unting nasisira ang glomerular filter membrane, nagkakaroon ng proteinuria, pamamaga at pagtaas ng presyon ng dugo nga palatandaan na sobrang karga ang bato. At ang klinikal na karanasan ay nagpapakita na maraming pasyente ang natuklasan lamang ang pagtaas ng proteinuria at mataas na presyon ng dugo pagkatapos ng matagal na madalas na pagkain ng maalat. At ang mga gabay para sa mga pasyenteng May talamak na sakit sa bato ay nagrerekomenda ng paglilimita sa sodium. Kaya ang solusyon para sa lugaw na may isda ay pumili ng sariwang isda na hindi masyadong malansa. Alisin ang amoy gamit ang luya, dill, sibuyas. Huwag magdagdag ng bagoong o patis kapag nagluluto. At kung kailangan ng mas matapang na lasa, maaaring magprito ng sibuyas na may kaunting sesame oil o maglagay ng dinurog na paminta. Sa ganitong paraan, mapapanatili ang nutrisyon mula sa isda at mababawasan ang pasanin sa bato. Ang ikatlong uri ay ang lugaw na puti at atsara, lihim na kaaway ng bato. Ang lugaw na puti na may atsara ay isang pamilyar na kombinasyon, ngunit ang atsara ay karaniwang napakaalat at naglalaman ng nitrite at nitrate dahil sa hindi tamang proseso ng pagbuburo. Ang sobrang asin ay nagdudulot ng pagpigil ng tubig, pamamaga, mataas na presyon ng dugo, at partikular na mapanganib sa mga taong may mahinang bato. Ang nitrite ay maaaring mag-react at bumuong nitrosamine na isang compound na nakakalason sa mga selula na nagdudulot ng pinsala sa mga microvascular, kabilang ang mga glomerular capillaries. Maraming kaso ng mga pasyente na regular na kumakain ng lugaw na puti na may atsara ay nagreklamo ng pagkapagod, kaunting pag-ihi, at maputlang balat, at kapag sinuri, natuklasan ang pinsala sa bato. Kung gusto ng maasim na lasa, palitan ang atsara ng sinigang na niluto mula sa sampalok, kamatis o mga gulay na binuro sa suka na may kaunting asin na mas ligtas. Kung gusto pa rin kumain, kumain lamang ng maliit na hiwa paminsan-minsan, hindi gawing araw-araw na ugali. Kaya, ang tatlong uri ng lugaw na tila simple at pamilyar, lugaw na may karne ng baka, lugaw na may isda na may bagoong, at lugaw na puti na may atsara, ay maaring lihim na makapagpapagod sa bato kung mali ang pagkain o madalas na kinakain. Ang magandang balita ay hindi kailangang iwasan ang mga ito ng buo. Kailangan lamang ayusin ang bahagi, bawasan ang asin, pumili ng matalinong sangkap at paraan ng pagluluto upang ang mangkok ng lugaw ay maging kaibigan ng bato mula sa pagiging kaaway. At kung mayroon kayong mga ugali sa itaas, simulan ang pagbabago ngayon upang mas makahinga ang inyong bato. Sa susunod na bahagi, ibabahagi ni Dr. Jose Cruz ang tatlong uri ng lugaw na mabuti para sa bato, masarap at malusog pa rin. Tatlong lugaw na parang gamot na mabuti para sa bato ng mga matatanda. Ngayon dumako tayo sa mas kaaya-ayang bahagi. Tatlong uri ng lugaw sa umaga na masarap, madaling lutuin, at nagpapalusog sa bato tulad ng isang malusog na gamot araw-araw. Nagtataka ba kayo kung ano ang mga ito? Ating alamin ngayon. Una ay ang lugaw na may kalabasa at buto ng lotus, nagpapalusog ng bato at nakakapagpakalma tuwing umaga. Ang lugaw na kalabasa na niluto na may butong lotus ay isang pamilyar na pagkain ngunit talagang kapaki-pakinabang para sa bato kung niluto ng tama at regular na kinakain. Ang kalabasa ay mayaman sa beta-carotene, isang prekursor ng vitamin A na isang malakas na antioxidant na tumutulong sa pag-alis ng free radicals, pagbabawas ng pamamaga, at pagprotekta sa mga renal tubule cells mula sa pinsala na dulot ng oxidative stress. Ipinapakita ng mga epidemiological na pag-aral na ang pagkain ng maraming pagkain na mayaman sa carotenoid ay naugnay sa mas mababang insidente ng talamak na sakit sa bato at ito ay maaaring dahil sa pagbabawas ng pamamaga at pagprotekta sa mga daluyan ng dugo ng bato. Ang butong lotus sa tradisyonal na gamot ay ginagamit upang palakasin ang puso, pakalmahin ang isip, at palusugin ang bato. At ipinapakita rin ng modernong eksperimento na ang buto ng lotus ay naglalaman ng tryptophan at ilang alkaloid na may epekto sa pagpapabuti ng pagtulog at pagbabawas ng stress. Ang sapat na malalim na pagtulog ay makakatulong sa bato na magkaroon ng oras upang makarecover at mag-regenerate sa gabi. Ito ay isang napakahalagang dituwirang epekto. Ipinakita ng ilang maliliit na pag-aaral sa mga matatanda na ang pagkain ng buto ng lotus o paggamit ng lotus seed extract ay nagpapabuti sa kalidad ng pagtulog at pakiramdam sa umaga. Paano lutuin? Kumuha ng 80 gram kalabasa, balatan, 3 gram ng butong lotus ibabad kung tuyo, isang maliit na dakot ng brown rice o regular na bigas. Lutuin na may humigit kumulang 250 hanggang 300 ml tubig hanggang sa lumambot. Patayin ang apoy at maglagay ng isang kutsarita ng olive oil o isang sachet ng sesame oil upang mapataas ang absorption ng bitamina. Huwag lagyan ng asin o asukal. Kainin sa umaga mula 7 hanggang 8 gram umaga upang masulit ang golden hour ng bato para sa pag-filter. Ang benepisyo ay kung patuloy na kakainin, marami ang makakaranas ng mas malalim na pagtulog, sariwang pakiramdam, mas malinaw na ihi at pakiramdam na magaan ang katawan, mga palatandaan na mas nakakapagpahinga ang bato. Ang lugaw na ito ay mayaman din sa fiber, nagpapapanatiling na stable na blood sugar at madaling tunawin na angkop para sa mga matatanda. Pangalawa ay ang lugaw na may oatmeal at munggo, ginintuang tambalan para bawasan ang pasanin sa bato. Ang oatmeal ay isang whole grain na mayaman sa soluble fiber sa anyo ng beta-glucan. Ang beta-glucan ay bumubuong gel sa bituka na tumutulong sa pag-absorb ng bahaging cholesterol at glucose, kaya binabawasan ang pasanin ng lipid at asukal sa circulatory system. Ito ay dituwirang binabawasan ang trabaho ng bato. Ang mekanismong ito ay napatunayang kapaki-pakinabang para sa cardiovascular system at maaaring magpababa ng creatinine level kapag sapat ang fiber intake sa mga pasyenteng may talamak na sakit sa bato. Ang munggo ay isang pampalamig na pagkain na naglalaman ng maraming plant-based protein kasama ang antioxidant flavonoid at ilang sangkap na maaaring makatulong sa pagpapalawak ng microcirculation at pagpapabuti ng daloy ng dugo sa glomeruli. Sa katutubong kaalaman, ang munggo ay ginagamit para sa detoxification at pagbabawas ng pamamaga. Ang kombinasyon ng oatmeal at munggo ay magbibigay ng lugaw na nagbibigay ng sustainable energy at binabawasan ang presyon ng pag-filter para sa bato. Paano lutuin? Ibabad ang munggo, walang balat, sa loob ng 30 hanggang 60 minuto, lutuin na may 300 ml tubig hanggang lumambot. Kapag malapit ng maluto, ilagay ang humigit kumulang 50 gram oatmeal at haluin sa loob ng 3 hanggang 5 minuto bago patayin ang apoy. Huwag lagyan ng asin at kung gusto, maaring maglagay ng kaunting sesame oil o olive oil. Mabilis lutuin, madaling kainin at hindi gaanong nakakapagdudulot ng kabak. Ang benepisyo ay nagpapapanatili ng stable na blood sugar, mabuti para sa MJ prediabetic o diabetic. Binabawasan ang masamang LDL cholesterol, nagpapataas ng intestinal motility, at naglalabas ng toxins sa pamamagitan ng dumi. Kaya hindi gaanong napapagod ang bato. Pagkatapos kumain, Karaniwang nakakaranas ang mga matatanda ng magaan na pakiramdam at hindi gaanong pagod sa umaga. Ang pangatlo ay ang lugaw na may gulay, pampalabas ng toxins para sa katawan. Ang lugaw na niluto na may natural na maliliit na gulay tulad ng carrots, winter melon, kamote, mushrooms, at cabbage ay mahusay na pinagmumulan ng soluble at insoluble fiber. Ang fiber ay kumikilos tulad ng isang espongha sa bituka. Ito ay naglalabas ng urea, uric acid, at mga metabolite sa pamamagitan ng dumi. Binabawasan ang dami ng toxins na kailangang ilabas ng bato. Ito ang prinsipyo ng filtering sa pamamagitan ng bituka na pinagtutuunan ng pansin sa nutrisyon para sa mga taong may mahinang bato. Ipinapakita ng maraming synthesis na pananaliksik na ang fiber sa diet ay nakakatulong sa pagbabawas ng urea at bahagyang nakakapagbababa ng creatinine sa mga pasyenteng may talamak na sakit sa bato. Paano lutuin? Lutuin ang lugaw na malabnaw na may maliliit na hiwang gulay upang lumabas ang natural na tamis. Huwag gumamit ng pampalasa o magdagdag ng asin. Kung maayos pa ang bato, maaaring gumamit ng mga gulay na may katamtamang potassium. Kung ang pasyente ay pinaghihigpitan sa potassium, pumili ng gulay na mababa sa potassium tulad ng cabbage, patola, alugbati. Iwasan ang mga gulay na mayaman sa potassium. Ang tamang oras ng pagkain ay sa hapon o gabi bago ang 7 gabi upang makatulong sa banayad na paglilinis bago matulog ang bato. Tandaan, para sa mga taong may malubhang pagkasira ng bato o gumagamit ng diuretics, ang potassium-restricted diet ay kailangang konsultahin muna sa doktor bago kumain ng maraming gulay. At sa gayon, sa tatlong uri ng lugaw na ito, kalabasa at buto ng lotus, oatmeal at munggo, at lugaw na gulay, kung niluto ng tama at kinain ng wasto, magiging banayad na pagpapagaling na makakatulong sa pagbabawas ng presyon sa bato, pagpapabuti ng pagtulog, pagpapanatili ng stable na blood sugar at pagsuporta sa detoxification sa pamamagitan ng bituka. Bigyan ng prioridad ang pagluluto ng hindi maalat, kumain sa tamang oras, at ayusin ayon sa individual na kondisyon ng sakit upang makamit ang pinakaligtas at pinakamabisang resulta. Kaya, ang golden hour at tamang paraan ng pagluluto ng lugaw upang protektahan ang bato. Hindi sapat ang pagpili ng tamang uri ng lugaw. Ang oras ng pagkain at ang dami ng kinakain ay nagpapasya rin kung ang lugaw ay kapaki-pakinabang o nakakasama sa bato. At ibabahagi ni Dr. Jose Cruz ang ilang ginintuang prinsipyo Anong oras ang pinakamabuti para sa bato? Una, ayon sa circadian rhythm, ang 7 hanggang 9 umaga ay ang pinakamatinding oras ng pag-filter ng bato pagkatapos ng magdamag. Ang isang mangkok ng mainit na lugaw sa oras na ito ay nagbibigay ng tubig upang dilutin ang dugo at sumusuporta sa bato sa pag-alis ng toxins. Ang pagkain ng masyadong maaga o masyadong huli ay nakakagulo sa ritmo ng bato. Ang pagkain sa gabi, lalo na ang maalat o mayaman sa protina na lugaw, ay magpapahirap sa bato na magtrabaho. At sa susunod na umaga ay madali kang umihi ng kaunti at mamamaga. Pinakamabuti ang kumain ng lugaw sa umaga mula 7 hanggang 8 ng umaga. Sa gabi pagkatapos ng 9 ng gabi, iwasan ang pagkain ng maalat na lugaw. Pangalawa, gaano karaming lugaw ang sapat? Mga tips sa pagpapares upang mapakinabangan ang lugaw. Ang pagkain ng masyadong kaunti ay hindi sapat na enerhiya. Ang pagkain ng masyadong marami tulad ng makapal na lugaw, sabaw ng buto ay nagpapahirap sa bato na mag-filter ng maraming protina at asin na nagdudulot ng labis na karga. Ang isang makatwirang bahagi ay humigit kumulang 200 hanggang 250 ml o isang maliit na mangkok. Pagkatapos kumain, uminom ng 100 ml ng maligamgam na tubig upang makatulong sa pagdilute ng dugo. Uminom ng humigit kumulang 1.5 hanggang 2 litro ng tubig sa isang araw. Huwag maghintay na mauhaw bago uminom. Isang maliit na tip ay sa umaga. Maglagay ng 1 hanggang 2 hiwa ng luya o sibuyas sa mangkok ng lugaw upang painitin ang tiyan at pasiglahin ang sirkulasyon. Ang mahalaga ay huwag magdagdag ng asin o asukal, iwasan ang atsara at maalat na bagoong bilang kasama. Ang tamang uri ng lugaw sa tamang oras at sa tamang dami ay magpoprotekta sa bato sa mahabang panahon. Tandaan, kaya, sino ang kailangang mag-ingat kapag ginagamit ang mga lugaw na ito? Bagaman ang tatlong lugaw na parang gamot na nabanggit sa itaas ay napakabuti para sa karamihan ng mga matatanda, hindi lahat ay dapat gumamit ng parehong paraan. May ilang espesyal na kaso na kailangang ayusin o limitahan ang tatlong kapaki-pakinabang na lugaw. Una, ang mga diabetic na hindi pa nakontrol ang kanilang blood sugar dahil ang lugaw ay naglalaman ng mabilis na starch na maaaring magpataas ng blood sugar. Kung mataas, Kumain ng kalahating tasa, magdagdag gulay, iwasan ang pagkain sa gabi, at suriin ang blood sugar pagkatapos ng 2 oras. Para sa mga taong may pagkasira ng bato na pinahihipitan sa potassium, ang lugaw na buto ng lotus, munggo, at gulay ay mayaman sa potassium, at kapag mahina ang bato, ang potassium ay naipon na nagdudulot ng arrhythmia. Kaya, tanungin ang doktor at palitan ng lugaw na brown rice na malabnaw. Pangatlo ay ang mga taong may pamamaga o kaunting pag-ihi. Ang makapal o maalat na lugaw ay nagdudulot ng pagpigil ng tubig na nagiging sanhing pamamaga, kaya kumain ng malabnaw, hindi maalat, at hatiin sa maliliit na bahagi. Magpahinga ng 15 minuto pagkatapos kumain. Kung ang dami ng ihi ay mas mababa sa 500 ml araw, ipagbigay alam sa doktor. Ang mga taong may kasaysayan ng allergy o mahinang panunaw, palitan ang masangkap na angkop. Panatilihin ang prinsipyo na kaunting asin, kaunting animal protein, maraming fiber. At kung pagkatapos ng pag-ayos ay pagod pa rin, kaunting pag-ihi o maputlang balat, dapat kumonsulta sa doktor para sa pagsusuri ng bato. 3 araw na hamon upang suriin ang kalusugan ng bato sa bahay. Maraming matatanda ang nag-aalala kung epektibo ba ang pagbabago sa pagkain, kaya iminumungkahi ni Dr. Jose Cruz ang isang banayad na 3 araw na programa upang subukan mismo. Unang araw, itigil ang isang nakakasamang lugaw na madalas kainin kung mayroon. Uminom ng 200 ml ng maligamgam na tubig 10 minuto bago kumain ng almusal upang gisingin ang bato, dilutin ang dugo. Obserbahan sa buong araw kung mas magaan ba ang pakiramdam, hindi gaanong pagod, tumataas ba at nagiging mas malinaw ang ihi. Ikalawang araw, pumili ng isa sa tatlong mabuting lugaw, lutuin at kainin sa 7 ng umaga. Huwag lagyan ng asin, asukal o patis. Pagkatapos kumain, maglakad ng bahagya sa loob ng 10 minuto upang pasiglahin ang sirkulasyon at detoxification. Iwasan ang mga maalat na pagkain, pritong pagkain, at mga sarsang buto na makapal. Kumain ng mas maraming gulay at prutas na hindi masyadong matamis. Ikatlong araw ay ipagpatuloy ang mabuting lugaw at oras ng pagkain. Ipagpatuloy ang pag-iwas sa maalat at pulang karne. Subaybayan ang kulay at dami ng ihi. May bahagyang pamamaga ba?
Mas gising ba pagkatapos matulog? Kaya pagkatapos ng 3 araw, marami ang nakakaramdam ng pagbuti. Mas magaan ang pakiramdam, maganda ang pag-ihi, stable ang presyon ng dugo na nagpapatunay na mas nakakapagpahinga ang bato. Kung hindi pa nakikita ang pagkakaiba, huwag mawalan ng pag-asa, maaaring kailangan ng oras o kumonsulta sa doktor para sa mas detalyadong payo. Masaya, malusog na pamumuhay dahil sa maliliit na bagay na may malaking epekto. Mahal na mga ginang at ginoo, sa pamamagitan ng video na ito, ang pinakamahalagang mensahe na nais iparating ni Dr. Jose Cruz ay ang kalusugan ay talagang nagsisimula sa maliliit na bagay tulad ng sarili nating lugaw sa umaga. Ang isang mangkok ng lugaw na tama ang uri at paraan ay maaring maging pampalakas sa bato na tumutulong sa katawan na maging magaan at malinaw ang isip sa buong araw. Ngunit kung mali ang pinili, napakaalat, o napakaraming animal protein, ito mismo ang lihim na nagpapahina sa bato araw-araw. Pagkatapos ng edad na 60, kailangan ng katawan ng pagiging sopistikado. Simulan bukas ng umaga sa isang malusog na lugaw, kalabasa at butong lotus, gulay at munggo, oatmeal. Palitan ang mataba na karne ng plant-based protein, bawasan ang asin at dagdagan ang pagmamahal. Malusog ang bato para sa isang mapayapang pagtanda. Kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like, share, at mag-subscribe sa Dr. Jose Cruz Official Channel. Mag-iwan komento tungkol sa lugaw na madalas ninyong kainin. Babasahin at sasagutin ni Dr. Jose Cruz sa lalong madaling panahon. Nais kong hilingin sa inyong lahat ang mabuting kalusugan at masayang pamumuhay araw-araw.